Ang mga kwentong tungkol sa aswang ay bahagi ng masalimuot at makulay na mitolohiya ng Pilipinas. Kilala ang aswang bilang isang mythical na nilalang na may kakayahang mag-anyong hayop o tao, madalas na nauugnay sa mga kwentong pangtakot at misteryo. Sa iba't ibang rehiyon ng bansa, nag-iiba-iba ang paglalarawan sa kanila. Maaaring sila'y manananggal, nangangalabat ng katawan at lumilipad sa gabi, tiyanak, espiritu ng sanggol na namatay bago mabinyagan, o aswang sa karnabal kumakain ng laman ng tao. Ang mga kwentong ito ay naglalayong magbigay paliwanag sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari gaya ng biglaang pagkamatay, pagkawala ng mga buntis, o mga kakatawang ingay sa gabi. Madalas din itong ginagamit bilang paalala sa pag-iingat, paggalang sa kultura at paniniwala sa supernatural. Sa ilang komunidad, pinaniniwalaang ang aswang ay simbolo ng takot sa iwa o sa hindi kilala, pati na rin ang pagtatambol sa tradisyonal na pananampalataya laban sa modernong pagbabago. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Ang Mutya ng Ilog Bato. Noong unang panahon, sa lalawigan sa may norte, nakatira ang mga tao sa gilid ng ilog at bundok. Payapa ang kanilang pamumuhay, ngunit may alamat na binabantayan ng mga matatanda. Ayon kay Aling Biring, may mutya sa ilalim ng ilog. Isang batong kumikislap tuwing kabilugan ng buwan. At iyon daw ay kaluluwa ng mutya ng ilog. Binalaan ni Aling Biring ang lahat. Huwag na huwag niyo itong kukunin, sapagkat kamalasan ang darating. Ngunit may isang binatang nagngangalang Lito, isang mangingisda na palaban at mausisa. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, nakita niya ang liwanag sa ilalim ng tubig. Isa itong batong mainit-init at tila may pintig ng puso. Ang ganda nito! Kaya't kanyang dinampot. Mula noon, biglang dumami ang kanyang huli, gumaling ang kanyang inang may sakit, at naging masagana ang kanyang lupa. Nagulat ang mga tao, ngunit walang makakaalam ng sikreto ni Lito. Isang gabi, napanaginipan niya ang isang babae. Maganda, maputi, at kumikislap ang mga mata tulad ng bituin. Sabi nito, "Ako ang mutya ng ilog. Ang hawak mong bato ay akin. Ibabalik mo ito kung hindi magdurusa ang iyong bayan."
Nagising si Lito, na pawis na pawis. At totoo nga, kinabukasan, nawala ang isda sa ilog. Natuyo ang mga palay at nagkasakit ang mga bata. Nagtipon ang mga tao. Ang sabi ni Aling Biring, "May ninakaw ang isa sa atin. Ang mutya ang dahilan ng ating kamalasan." Doon, umamin si Lito. "Ako po ang kumuha, ngunit ibabalik ko kahit anong mangyari." Sa gabi ng pagbabalik, dumilim ang paligid. Lumabas ang mga engkanto, mga aninong walang mukha, higanteng uwak, at halimaw na may sungay. Sila'y sakim sa kapangyarihan ng mutya. Ang kanilang pinuno ay isang dambuhalang nilalang na kalahating apoy at anino, ay sumigaw, "Ang mutya ay sa amin! Ibigay mo, tao, o dudurugin kita!" Ngunit tumindig si Lito. "Hindi! Ang mutya ay para sa mutya ng ilog at ibabalik ko ito." Lumabas ang mutya mula sa tubig, napapalibutan ng liwanag. "Lito," sabi niya, "ang mutya ay nagbibigay ng lakas sa pusong dalisay. Ipaglaban mo." Nagningning ang bato. Ang itak ni Lito ay kumislap na parang pirak. Nagsimula ang laban. Pinugot niya ang mga aninong walang mukha. Tinaga ang higanteng uwak. Hinarap ang halimaw na may sungay. Ngunit ang pinakamalakas, ang pinunong engkanto, ay nagbanta. "Lulunrin ko ang buong baryo." Nanghihina si Lito, ngunit lumapit ang mutya at hinawakan ang kanyang kamay. "Hindi ka nag-iisa. Iisa ang tibok ng mutya at ng iyong puso." Nagliyab ang bato sa kanilang mga palad. Biglang dumalaloy ang lakas ng kalikasan kay Lito. Ang hangin, ang tubig at apoy. Sumigaw siya, "Lumayas kayo!" At isang dambuhalang liwanag ang kumawala. Tinupok ang pinunong engkanto at naglaho ito na parang abo sa hangin. Pagkatapos ng laban, ibinalik ni Lito ang mutya sa ilog. Muling luminaw ang tubig, bumalik ang mga isda, tumubo ang mga pananim at gumaling ang mga may sakit. Lumapit ang mutya, nakangiti.
"Salamat, Lito. Hindi lamang tapang ang ipinakita mo, kundi kababaang loob. Ang tunay na kayamanan ay nasa pag-aalaga, hindi sa pag-aangkin." Bago siya naglaho, ay hinaplos niya ang mukha ni Lito at hinalikan siya. "Sa aking puso, ikaw ay isang bayani." Mula noon, naging huwaran si Lito. Hindi niya nakalimutan ang mutya at tuwing kabilugan ng buwan, nag-aalay siya ng bulaklak sa ilog bilang pag-aalala. At ang aral ng mutya ng Ilog Bato ay nanatiling buhay sa bawat henerasyon. Na ang mutya ay hindi lamang bato, hindi lamang liwanag. Ito ay alaala ng kalikasan na kung aalagaan, magbibigay ng buhay. Ngunit kung sasakupin at aabusuhin, magdadala ng kapahamakan. At sa lalawigan sa norte, habang ang buwan ay patuloy na nagliliwanag, ang pag-ibig at alaala ng mutya ay mananatiling wagas hanggang sa kawalang hanggan.